Ang profile video po natin ngayong araw po ng Martes ay walang iba kundi si aking Ate Peling magandang masipag. Yan. Meron po siyang sitaw, upo, pipinong puti, sibuyas, luya, pati sitaw.
Ay, talagang masipag ako ah. At kahit sitaw, luya, sitaw, sitaw.
Good morning, Ate Peli kong maganda. Ate Peli kong maganda. Ano ba to? Balag?
Good morning din, balag po.
Balag, magkano yung asking price ng balag natin?
twenty-eight.
twenty. Anong klaseng sitaw to?
Ah, Negro.
Negros. Magkano negros natin?
seventy, maiksi, maiksi lang.
seventy. Maiksi. Ito ano?
Ayun, puti.
Ito ito.
one hundred.
Ano ito? Bulacan White?
Wala ka na.
one hundred, one thousand isang bundle. Eh, yung pipinong puti kasi puti ng syota niya.
twenty na lang, twenty na lang.
twenty. Itong luya natin.
thirty-five na lang.
thirty-five na lang. May na lang ha, may lang.
Kunin pa lang lang yan.
Oh. Ayan, meron ka rin sibuyas, oh. Magkano sibuyas mo ba?
Oo, yan, one hundred na lang.
one hundred, bali, big size, isang libo isang ano.
Big size. Big size. one libo.
Yan.
Good size, one, two.
Oh, good size na good size. Ang kanya pong peso, nasa bandang dulo na po. Yan, oh. Ate Peli, ilan, ta ilan taong ka ng ano, sakadora dito?
Bakit? Ay, eh, baka nasa kan po ako. Dahil nineteen eighty-two, nagtinda na ako kaya lang divisoria.
Nako. Oh, hindi, hindi dito sa atin sa Baksakan.
Eh, ilan taon na ba ni Ace? Bon?
May, may twenty na?
thirty ni Ace?
Oh.
Eh, mga twenty years na.
Oh, twenty years na po siyang sakadora dito. Okay naman yung pagiging.
O, ere ang mga namimili. Ayan o, double B.
Oh, yan. O, okay naman yung pagiging sakadora natin. Malaking tulong.
Ay, okay po. Ah, okay na, okay.
Mm. Oo, yan. Ate Peli, ang, anong, anong barangay ka ba dito sa atin? Ano?
Ah, uh, po ako, Barangay Bagting, Gabaldon, Nueva Ecija.
Oh, at taga Gabaldon ba siya? Sa Bagting, yan. Uh, mga taga Gabaldon dyan. Andi dito ang isang nating sakadorang masipag, si Ate Peli.
Pero ang mga anak ko dito nakatira sa Cabanatuan, tatlo sila.
Ah, tatlo dito. Okay. Okay, maraming maraming salamat, Ate Peli. Okay, bye-bye. Hello mga kapalengke, mga ka-farmers dyan. Welcome again sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, Dante V, ang Mister Palengke po ng lungsod ng Cabanatuan City. Ngayon po ay araw ng Martes, August fifteen, at araw na naman po ng pag A-update natin ang mga asking price ng mga sariwang gulay na dumadating o bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang lungsod ng Cabanatuan, Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po uli ako sa ating mga kasamahan sa Kadora, sa Kadoro, para alamin ang mga presyo nila ngayong araw pong ito. At bago po yan, kung bago lang kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe our YouTube channel, Dante V Mister Palengke, para updated po tayo sa lahat ng mga presyo ng gulay dito sa ating baksakan. Pwede din po natin i-like o i-share ang ating video para po sa iba nating mga kasamahan. Kaya tara, let's, samahan niyo na po mag-update. Dito po tayo sa pwesto ni Madam Christy and Henry.
Po, magkano nila?
Sir Eric, magkano itong okra natin ngayon? Asking price?
Asking price po is thirty-five, boss.
thirty-five. Anong talong to?
Ah, mucho po, mucho.
Mucho. Magkano yung mucho natin ngayon?
Eh, hindi ko pa po alam. Pero ang asking price po dyan is ninety.
ninety. Oh. Eh, yung papaya mo, magkano?
one fifty po.
one hundred fifty. Anong sitaw yun?
Ah, long yard po.
Magkano yung long yard?
Ah, yan, lakad po niyan, ninety.
ninety. Oh. Eh, yung bonito natin?
Bonito, bonito. Ayan po, sixty.
sixty. Ano ang pala ito, Sir Eric?
Ah, mestiza po.
Mistisa, magkano yung mistisa?
one hundred po, one hundred.
one hundred. Oh. Ano ito, balag na upo?
Yes po.
Magkano yung balag na upo?
thirty-five
thirty-five. Eh, yung pipino bakla natin?
po, one fifty.
Oh, fifteen, one fifty. Yung okra?
Yan, mga ganyan po, isang daan.
Oh, sandaan. Maraming salamat, Sir Eric. Ere, napakaraming okra ni Sir Jemar. Sir Jemar, magkano yung okra natin ngayon? thirty-five, thirty. Yan. Salamat. Ay, magkano po yung patola natin? Ay, iba yan. Oh. Sige. Okay. Ano na, sa kabila. Ay, ito may sili. Magkano yung sili natin? Sandaan. Daw ng sili, one hundred. Magkano yung patola natin ngayon? Patola.
Ayan, twenty-five.
twenty-five.
Ayan ang mga sakadera, sakadorang magagandang matatanda dito sa Sangitan Bagsakan Market.
Salamat. <laughs> Ba't nilagay, wag mo nalalagay matanda, magaganda lang. Oo.
Tato, tato.
Oh, oh, okay. Ah. Ah. Okay, salamat. Ayun, ganyang upo natin, magkano? Balag yan? Balag? eighteen. Tukayong Dante, magkano ngayon yung ano natin, siling maganda, yung malaki?
Asking price. Oh, panigang yun ha. Panigang, two hundred. Eh, yung ano natin, Taiwan.
three twenty.
three twenty. Ayun, nagtaas eh. Eh, yung ganito mong bonito.
Bonito. Bonito pa, ah, sixty.
Oh, sixty, ha? Kay Sir Alvin pala yun. sixty, ah.
sixty, may fifty-five.
Oh, sixty, fifty-five. Eh, yung ganito kamote, Sir Alvin.
thirty-five po.
Ano bang kamote ito?
Ah, puti po yata, puti.
Oh, puti, thirty-five. Salamat. Ito, tanong natin yung kalamansi. Madam, magkano yung kalamansi po natin ngayon asking price? five fifty, napakamura naman. Bumaksak ano? Oh, five fifty. Murang-mura. Good morning, Madam Arlina. Ma'am, Madam Arlina, magkano na yung labong natin ngayon?
one fifty.
one fifty. Yan, meron din, meron din po siyang ano, yung patolang kinis, kaliktik. Magkano yung patola?
thirty-five.
thirty-five. Salamat po. Ere, meron tayong kalabasa Sophia. Sir Oso, magkano yung kalabasa natin, Sophia? Ay, sir, uh, two fifty. two fifty. Ito, asking, oh, twenty-five per kilo. Sir Alfred, itong papaya, magkano? Ha? sampung piso. Okay, salamat, Sir Alfred. Itong ano natin pala, itong okra. Ang panday. thirty. Ayan. Ito, may sampalok tayo dito. Ah. Magkano yung uh, sip yung ano natin? Uh, ninety. Mm. Ano ba to? Uh, ano, yung sinibuyas? Magkano yung sinibuyas?
eight hundred po.
eight hundred. Salamat. Ito, tanong natin. Good morning, sir. Sir, yung Suprema.
Oh, Suprema.
Magkano yung Suprema natin per kilo?
Yung maliliit po, eighteen, yung malaki, twenty.
Oh, twenty yung malaki, maliit, eighteen. Kapogi ni sir. Wala tayo ngayong ano, yung isang kalabasa, ano yun?
Ay, Bella.
Oh, wala tayong bela.
Wala po eh, wala ngayon.
Walang bela.
Binagyo.
Binagyo.
Binagyo, Bella.
Dito, kag kagaganda ng pipinong puti natin, no? Kakikinis. No? Magkano yung asking price natin ngayon yan? two hundred po. Ha? two hundred. two hundred. Eh, yung bakla? one eighty. Salamat. Good morning po. Madam, anong talong po ito?
Mucho.
Magkano po yung mucho po natin ngayon? Asking price.
Asking, sandaan.
Sandaan. Ay, ang ganda naman ng sitaw. Anong sitaw yan?
Yan, ang sitaw kong maganda. Ah,
Mag
ano to? Ah, black belter.
Black belter. Magkano yung black belter natin? one hundred. Yan. Eh, yung ano natin, patolang palikpik po, Madam Maris, maganda. Magkano? two five, twenty-five. Eh, yung okra mo?
three five.
three five. Eh, yung papaya?
Papaya, fifteen.
fifteen. Maganda si Madam Maris.
Apa, na sixteen kilos yung nandun eh.
Eh, yung bonito po natin, Madam, madam, magkano?
Asking eighty.
eighty. Salamat. Yan, update natin dito sa Gulay Bagyo. Good morning, boss.
Yes.
Boss, magkano ngayon yung patatas nating malalaki? Asking price.
seven hundred po dito.
seven hundred doon.
Dito po eight fifty.
eight fifty. Ah, mas mali maliliit, ganun.
Mas malaki po ito.
Ah, mas malaki yun. Okay.
seven hundred.
Eh, yung carrots natin.
one thousand po sa S B.
S B.
Sa B M po, one forty.
one thousand sa S B, sa B M, one forty. Eh, yung labanos natin.
two hundred po.
two hundred. Sa repolyo po ngayon, magkano?
seven fifty.
seven fifty. Sa sayote, sir.
Sayote four twenty.
four twenty. Sa pipinong berde, one ten.
one ten.
Sa lemon, sir.
one ten.
one ten. Sa lemon, one ten din. Salamat.
one forty.
Madam, magkano yung miracle nyo? Oy, sabay pa sila. twenty-five. Salamat po. Singkamas natin, thirty per kilo pa rin. Dito tayo. Magandang Ate Rose, magkano po yung luya natin ngayon?
Yung ganito po, two fifty.
two hundred fifty, yung malaking maganda.
Yung malaki po, ate magkano yan?
forty-five, forty-five. Yan, kagaganda ng luya nila. Eh,
Kuya Dante, paborito talaga ako niyan. Kahit kailan.
yung puso, yung, yung puso yung tinda mo, hindi yung puso mo.
Puso ko po ninda, one eighty.
eighty. Ah. Eh, yung ano natin, yung saba.
Saging.
twenty. Yung tordan natin. thirty. Etong kamatis pong magaganda kasing ganda ng pisngi ni Madam Rose. Mag sixty-five.
seven po. seven.
Bisaya yan? O, sixty-five. Okay. Salamat po, Madam. B, ano, ano pag B M? Ano ibig sabihin? Ah, sixty-five. Ah, ganon. Salamat po. Dito tayo kay Sir. Tanong natin yung presyo ng kanyang mga sibuyas. Isang magandang mainit na umaga po, Sir. Sir, magkano po yung... Asan si Madam? Ayun. Kala ko pinalayas mo na si Madam. <laughs> Hindi wala. Nagano, nagbabandal si Madam. Magkano yung sibuyas natin ganito? Medyo na pula.
Bali, one one eighty po.
one one eighty.
Bali, local.
Local yan, no? Ito.
Magkano?
eight hundred.
Yung sa puti. eight hundred yan do.
Yan.
nine kilos.
O, ito, eight hundred. Yung puti, nine kilos. Eh, yung malalaki natin puti dito.
eight hundred lang din po yan, ten kilos.
At ito, ten kilos, madam, oh. Eh, yung super weight natin bawang.
Benta namin six seventy.
six seventy lang kilo yan.
six point five.
six point five. Eh, yung kanso natin?
six thirty.
six thirty. six point five din. Okay, maraming salamat. Saan ba kayo kumukuha ng, ano, ng mga sibuyas natin?
Nandiyan sa Kininton.
Okay. Si, kamusta na si, ano, si Abay natin? Ayun, sipag naman, ano? Kailangan talaga mag magsipag.
Sabi, obligado, obligado magsipag eh.
Oh, uh, uh, okay, salamat po, sir.
Hindi kakain pag hindi nagsipag.
So, tanong natin, magkano yung luya natin ngayon, sir? Luya mo, magkano? Yung magaganda, yung big. four hundred. Kapogi naman ang ano dito, nagbabanda ng luya, ng magluluya. Dito, alamin natin yung presyo ng siling Taiwan. Ayun, dami. Pati siling, mga ginto ngayon yung presyo ng sili. Ginto ang presyo. Madam, magkano yung siling Taiwan natin ngayon?
three fifty.
Oh, yan. Eh. three fifty, three thousand five hundred pag per bundle. Kagaganda ng sili ni Madam. Eh, yung ano po natin, yung panigang.
Panigang, two twenty.
two twenty. Mas mahal na ngayon yung Taiwan, eh, humabol. Eh, yung ano natin, sigarilyas.
two hundred.
two hundred. Ayan, oh.
Nate, sile.
Salamat po. Dito tayo sa pwesto ni Madam Beth.
Ang patola ko kinusi fifty ba, anden?
Ayan, kaga.
Eh, lahat ng alukin mo yung iniwan nila, Onad.
Ampalaya. Ma'am Beth, ano ampalaya yun?
Iwan sila. Galaxy Max.
Magkano po yung asking ng Galaxy natin? ninety-five. Itong patola po natin palitpit.
twenty-five.
twenty-five. Yung balag to yung upo. Magkano po?
two five po hinihingi.
twenty-five. Anong sitaw to?
Bulacan White, seventy.
Magkano yung Bulacan ba po? seventy po. Maraming salamat po. Magandang sakadora, Madam Lilibet Lapina. Buong buo, ano? <laughs> Meron tayong mais dito. Madam, mais na dilaw ba to? Magkano yung dilaw natin ngayon? May puti tayo ngayon? Oh, walang puti. Dilaw lang, twenty. Dito tayo ngayon sa pwesto ni Ate Santa. Ate Santa, magkano po ngayon yung ano natin, okra asking price?
thirty at
Asking niya thirty. Sa papaya po,
dose.
dose. Sana po natin kalamansi?
Sais alati.
sais. Napakamura ng kalamansi ngayon, ano? Ano ano yan? Ano ang palaya yon?
Bis, eh, mestiza.
Magkano yung mestiza natin?
Hindi yun namin alam. Binili lang ng anak ko yun eh.
Ah, binili. Etong upo mo, balag ba to? Balag?
Balag.
Magkano yung balag?
Kaya magkano bili nila dito? Binili lang din nila yun eh.
Ah, binili lang din. Salamat po.
Ma'am Peli, ano ito, mistisa to? Magkano yung mistisa mo? one ten. Salamat po. Kanina, natanong natin yung good na good na kalamansi. Tanong natin yung lagiyay. Madam, magkano yung lagiyay na kalamansi natin ngayon? Wow, murang-mura. Sandaan lang. Oh. Pinamimigay na, halos ipamigay na. Salamat. Dito tayo sa pwesto ni Ate Evelyn. Ito. Good morning, Ate Evelyn. Ate Evelyn, magkano ngayon yung ano natin, sigarilyas?
Sigarilyas, one fifty.
one fifty. Eh, yung ano natin, pipinong bakla?
Pipinong bakla, ano, fifteen.
fifteen. Balag ba yung upo natin?
Balag, twenty-five, bumaba.
Magkano? twenty-five. Ay, bumaba, ano. Eh, yung sampalok natin na ganito, maninipis.
ninety, bumaba rin.
Bumaba din. Oo nga. Dati one hundred plus na. Eh, yung pa, ano, bay, amoy na amoy yung bayabas mo.
forty tawad eh.
forty ang tawad. Kasi naamoy ko yung bayabas ni Ate Evelyn.
Bumaba rin eh.
Salamat po.
Sino ba? May iba binili?
Ayun, may patolang kinis tayo. Madam Laura, magkano yung patolang kinis natin?
thirty-five.
thirty-five. Salamat po. Good morning po, Sir Pogi. Sa, sa Pogi natin sa Kadoro dito. Sir, magkano ngayon okra natin?
thirty po hinihingi.
thirty ang inihingi. Eh, yung ano natin, itong bonito ang palaya.
thirty-three, ay three thirty po natuloy yung Taiwan.
thirty.
Bonito po,
Bonito, magkano? sixty? sixty. Yung Taiwan natin,
three thirty po natuloy.
three thirty isang kilo. Ito kay Brother June. Ito, ang tinda lang ni Brother June, Supremas. Brother June, magkano per kilo ng kalabasa natin ngayon? eighteen. Yung fifteen, yung maliit. Ayun. Dito tayo kay Tokayo ko. Tokayo kong pogi, masipag. Yan. Tanungin natin yung kanya mga asking price. Tokayo, good, good morning. Tanong ko lang, magkano ngayon yung siling Taiwan mo ngayon? Asking price.
Ngayon po, asking po, asking, three hundred po.
three hundred, bali three thousand ano?
Opo, three thousand.
Eh yung Sophia mo?
Sophia, eighteen.
eighteen, kagaganda ng Sophia. Ano to, upo?
Upo pong balag po, kaya lang may edad na.
Balag ba to yung gapang? Oh, magkano, eh, magkano po yan?
Eh, yung ganyan po, baka sa eighteen na lang, fifteen.
eighteen, fifteen. Eh yung patola mong kagaganda, twenty-five, patolang palikpik.
Ah, ganun na lang. twenty-five po, twenty-five.
Eh yung ano natin, yung ampalaya.
ninety.
Ano to? Ano ampalaya ito?
Mistisa.
ninety, mestiza. Yung siling panigang.
Siling panigang, two thirty.
two thirty, one eighty.
Yung maliliit, one eighty, one fifty.
Eh, anong talong to?
Mucho.
Mucho, ano magkano mucho?
eighty.
eighty. Yung ano natin, sigarilyas.
Sigarilyas po ang ano po, one twenty, one hundred.
one hundred, one twenty. Sa okra, twenty-five.
Okra natin, twenty-five.
Boss, nakakuha na yung panigang mo?
Ayun, yung pipinong puti, maganda.
Yung kokonti, boss.
Yung pipinong puti, fifteen.
fifteen.
Eh, yung bakla, dose, sampu.
Yung bakla, dos sa sampu.
Salamat. Ayan po ang ating tukayong poging-pogi, magandang lalaki, masipag.
Ayan, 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 ang pogi, ayan, oh. Ayan ang mga gandang lalaki, eh.
Mana po ako dyan, lamang lang po sa akin ng apat na paligo. Ate Maya, ano magkano yung siling sultan mo?
Ah, two fifty po ka ako, wala pa naman bumibili.
two fifty, oh, wala pang bibili. Ayan. Etong gabing galyang malalaki nito.
Sampung piso na lang.
Sampung piso. Salamat. Dito po tayo sa pechay at mustasa. Kagaganda ng pechay, mustasa. Madam, ah, oo, oh, oh.
Pogi din po yung namimili, oh.
<laughs> Pogi din. <laughs> Madam, magkano yung pechay natin ngayon?
Five, five.
five five. Asking price five fifty-five. Eh, yung ano natin, mustasa? sixty. Saan ba galing yung pechay mustasa mo?
Laur po, laur.
Laor. Maganda rin yung ano, pogi din yung nagdala ng ano, ng mustasa pati pechay. Pero pogi din yung mamimili.
Mas pogi po yung namimili.
<laughs> Salamat, sir. Yeah. Oh.
Yes, Kuya Dante, mabuhay.
Eh,
Good morning.
eh, kaganda ng ano mo, ng talong na bilog mo. Magkano yung talong na bilog?
Talong na bilog po, it costs one hundred twenty pesos per kilo po.
One, one hundred twenty per kilo.
And this one is two hundred pesos.
Oh, sigarilyas.
And this one, this, this one is bitter gourd.
Ah, ano to? Uh, uh, mistisa?
Uh, Momoko Karantia.
Mistisa? Mistisa?
Ha?
Magkano?
Uh, this one costs one oh five.
one oh five. Eh, yung ano natin, yung gabing ano, hindi ba yan?
Uh, gabing sinibuyas, the native one, kuya.
Oh. Kagaganda naman ng mga bisita mo.
Yes.
Oh, pinaliligiran ka ng tatlong magandang diwata. Oh.
Yes, naniningil.
Oh. <laughs> Natutulala si sir, ano? Oh. Mga panlaban yan, ha? Panlaban. Ano? Okay, maraming salamat, Madam Lisa.